Good morning mga amiga amigo! Nandito ngayon si Mama Del. Samahan ninyo ako ngayon. Magluluto tayo ng sopas. Pa Sabado kasi ngayon. Ayan. So sopas tayo. Baka uwi yung aking mga apo ngayong umaga tayo. Luluto ako ng sopas. Ay, magigisa na tayo. Samahan niyo si Mama Del ha. Ito yung aking rekado sa sopas. Eh, lalagyan natin ng bawang. Ayan. So, siyempre, susunod na natin ang ating sibuyas. Ayan. Oh. Ayan, mga amiga. Magluluto tayo ng almusal ngayong umaga dahil hindi tayo maagang nagtitinda. Ayan. Saka natin ilalagay itong ating manok. Yan naman ay pinakulo ko na yan para hindi na siya gaano ano, matagal lutuin. At isasama ko na to aking carrots. Madali ang luto lang to kasi para fresh. Ayan. Ayan. Konting hotdog. Okay? Ayan mga amiga. Masarap to pag nakaluto na. Tapos lalagyan natin to ng siyempre sabaw. Oh. Yung pinagpagkuluan natin ng manok. Ayan, takpan muna natin. Saka natin ilalagay yung ano, itong seal. Seal. Oh. Ha? Ayan. Ayan na, ayan na, ah. Ayan, update ko kayo mamaya pag naluto itong aking nilutong sopas mga amiga-amigo. Ayan mga amiga. Titingnan na natin yung ating sopas tsaka lalagyan natin ng gatas. Ayan, para masarap. Oh. Tsaka lagyan natin ng pamintang durog. Okay, tsaka lalagyan natin siyempre rin repolyo pang pasarap. Okay, mga amiga, amigo. Ayan, luto na yung ating sopas, mga amiga. Yan naman kasing repolyo, hindi naman natin dapat pakaluto. Kailangan half cook lang ito. Diba? O, titikman natin ngayon ito para malaman ninyo kung ano talaga ang lasa ng aking lutong sopas. Hmm! Sarap ah! Ang sarap! Ayan! Bye mga amiga, amigo! Bye-bye!